Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang pagkuha ng M V P ni Nikola Jokic. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video, ang balitang may umalis na nga na pong player sa Los Angeles Lakers. Matapos nga po mga katrops ang ilang araw na paghihintay ay sa wakas, inanunsyo na nga po ngayong araw ng mismong N B A na si Nikola Jokic ang tatanghalin bilang twenty twenty-three to twenty twenty-four M V P, kung saan tinalo lang naman nga po niya dito ang ilang mga magagaling na players, kagaya na lamang ni Luka Doncic ng Dallas Mavericks at maging si Shai Gilgeous-Alexander ng O K C Thunder. At kasabay nga po ng pagkakapanalo niya ay ito na rin naman nga po ang kanyang pangatlong M V P sa nakalipas na apat na taon. Ngunit sa kabila nga po ng pagkakakuha niya ng kanyang pangatlong M V P award sa N B A ay hindi rin naman nga daw po siya masaya dito. Sa katunayan, sinabi nga po niya sa kanyang interview sa media na mas gusto nga daw po niya ang nangyari last season kung saan hindi nga po siya nakakuha ng M V P ngunit nakasungkit rin naman nga po sila ng kampyonato. Yes, tama nga po ang inyong narinig mga katrops. Medyo may sumpa nga daw po ang nakakakuha ng M V P kada taon, gayong parati nga po silang maagang nalalaglag sa playoffs. At dahil nga po baon na ngayon sa zero two ang Denver Nuggets sa kanilang serye laban sa Minnesota Timberwolves, ay malaki nga po ang posibilidad na mangyari rin ito ngayong taon kay Nikola Jokic. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang may umalis na nga na pong player sa Los Angeles Lakers. Kasunod nga po mga katrops ng pagkuha ni Christian Wood ng kanyang player option sa Los Angeles Lakers, ay umabot na nga po sa walong player ang inaasahang babalik sa kanilang lineup next season. Kasama na dyan sina Anthony Davis, Rui Hachimura, Austin Reaves, Gabe Vincent, Jared Vanderbilt, at ang kanilang dalawang rookie na sina Jalen Hood-Schifino at Maxwell Lewis. Ngunit kung may bumalik na nga po agad mga katrop sa Lakers ay meron na rin naman nga pong player na umamin sa kanilang kupunan na posibleng hindi na siya bumalik pa sa kanilang lineup. At isa na nga po dyan ay ang kanilang center na si Jaxson Hayes na nagsabi sa kanyang interview na maliit na lamang nga po ang tsansa na kunin niya ang kanyang player option sa Los Angeles Lakers. Hindi rin naman nga po sa ayaw niyang maglaro sa Lakers, sadyang mas gusto pa rin nga po niyang pumunta sa isang kupunan na mas makakapagbigay sa kanya ng mas malaking oportunidad sa susunod na taon. Kaya dahil nga po sa sinabi pa lang nito, ay mukhang nangangamoy na nga po na alis na si Jaxson Hayes sa Lakers at lilipat na lamang nga po siya ng ibang team simula ngayong off-season.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.